Magandang umaga mga ka-anxiety. Bibigyan lang natin ng paliwanag itong katanungan na ito kung bakit nangyayari sa kanya ito. Sabi niya, bakit po nanghihina ang mga binti ko? Tapos lutang ako, hilo, nervyos, bilis ng tibok ng puso, di makatulog. Ano po ang gagawin? Yung tanong kasi na ano po ang gagawin ay parang ikaw lang din ang sasagot dyan. Ngayon, para masagot mo yung katanungan mo na yan, ipapaliwanag ko sa'yo kung bakit nangyayari sa'yo yan. Kailangan mo muna kasing maintindihan kung bakit nararanasan mo yan at kung paano yan nalikha at higit sa lahat kung bakit ka nananatili sa ganyang sitwasyon. Kasi itong sinasabi mo, unahin natin itong nanghihina yung binti mo. Ito kasi kapag ka nararanasan natin ang discomfort, o lalong-lalo na yung panic attack, dinidischarge natin or pinapakawala natin yung fearful energy or yung anxious energy. Pinapakawalan yan ng katawan natin. Ngayon, kasama doon sa pagpapakawala na yun is yung energy din natin na pangkilos. Kumbaga yung energy na yun, na-drain yun kasama doon sa fearful energy. Kaya yun ang dahilan kung bakit nanghihina ang binti mo kasi na-drain yung energy natin, yung energy mo. Ngayon, kapag ka hindi mo yun naiintindihan, no, patuloy kang nalilito at patuloy kang nagtataka. Kaya yung pagkalito mo at yung nagtataka ka, yan yung dahilan ng pagkalutang mo. Itong hilo o pagkahilo, ang ibig sabihin kasi nito kapag ka tayo ay diagnose na ng anxiety disorder, ay isa rin ito sa sintomas niya, ang pagkahilo. Ang ibig sabihin kasi ng anxiety disorder ay naabot na ng katawan natin yung limit niya. Kaya natin yan nararanasan ang pagkahilo. Kasi ganito yan. Yung katawan kasi natin, no, pag sinabi kasing katawan, yung pinaka-central niyan is brain. Baga, yung physical is brain, pinaka-central ay utak. Ngayon, kaya natin nararanasan itong pagkahilo na ito, dahil nga hindi na natin tinigilan yung sarili natin, yung katawan natin. Pinagtrabaho natin ng pinagtrabaho sa pamamagitan ng kaisipan natin. Ano yung ibig sabihin nito? Tayo kasi kapag nakaranas na tayo ng anxiety disorder, wala na kasi tayong tigil sa pag-iimbestiga sa kung ano yung nararamdaman natin, Pagsisiyasat sa kung ano yung nararanasan natin. Kaya yung limit ng katawan natin ay patuloy niyang naaabot. Kaya nararanasan natin itong hilo na ito. Sa madaling sabi, ayaw na nating tumigil. Kaya yung nervous system natin ay nagiging sensitibo na at yun ang dahilan kung bakit ka nininerbyos o bumibilis yung tibok ng puso mo. At saka itong nervyos na ito ay napapansin mo ito at ito ay ayaw mo ang maranasan. Ngayon, pagdating na ng gabi, oras na ng pagtulog, kaya hindi ka makatulog dahil yung mga karanasan mo nung umaga o kanina ay dinadala mo sa pagtulog mo. Kaya nahihirapan kang makatulog dahil yung utak mo ay sobrang aktibo niya dahil nga dun sa mga naging karanasan mo kanina. Ngayon, ang sagot sa tanong na ano ang gagawin? Ang sagot talaga dito ay wala. As in, wala. Dahil nga, kailangan mo yang maranasan at kailangan mo yang maramdaman yung mga pangit na pakiramdam na yan. Kaya mo gagawin ang wala kasi para ikaw ay matuto.